Ayan, magandang araw. Ngayon tayo ay maglalagay dito ng lagayan ng poon. Yan. Kasi ito yung poon namin, eh, nakatago kasi siya dyan. Eh, pag nilalagay namin to, nahaharangan, kaya nasasarado yung swerte. Kaya ilalagay natin dito sa may gilid ng TV. Ayan. At ito gagamitin lang namin, tignan nyo lang ah. Ito lang ang gagamitin namin na patungan ng poon. Ito ay lamesa. Yung study table, di ba yan ano? Tapos, nasira na yung paa niya, kaya ito na lang gagawin nating tuntungan. Lalagyan niya ng bracket. <clears throat> Ito yung barena. Yan. Papakita ko sa inyo kung paano niyang gagawin yan. Naglalagay muna siya ng tanda dyan. 1, 2, 3. Yan. Tignan natin yung tagagawa ng poon natin, lagayan ng poon natin. Yan. <clears throat> O, update ko kayo maya-maya ah. Naglalagay pa lang kasi siya ng mga tanda eh. Lalagyan niya ngayon ng tanda. Ang pinantanda niya yung barena. Yan. Magaan lang. Ngayon, lalagyan na niya ng tornilyo yung ating, yung binutasan niya kanina. Ayan o. Ayan. Ayan, ganito na lang ginawa namin. Nandito sa likod itong ulo kasi wala kaming bolt and nut eh. Kaya tingnan nyo sa ibabaw. Ayan. Ito ngayon sa ibabaw. Gagawin ko, ayan o. Wala kaming bolt and nut yung pang ano din eh, oh, para maging, parang nakasarado siya. Ayan o, nakikita nyo ba? Ayan. Ayan o. Wala kasi kaming pangharang. Kaya gagawin ko, lalagyan ko lang siya dyan ng glue stick para hindi makatusok. Tapos, ito sa likod niya. Ayan. Pag kasi baliktad, baka naman mahulog. Kaya gagawa na niya ng paraan yan. Yan yung kasunod. Ayan, parang ganyan na yung kakalabasan niya. Ayan. Pero sa loob ilalagay, hindi dito. Ah. Ayan no. Ito yung ulo nga lang sa likod. Kasi pag nakalagay sa ibabaw yun, nai-imagine nyo ba, nakaganyan lang siya, mahuhulog din siya. Kaya binaliktad namin, lalagyan ko na lang ng glue stick yung kabila. Ngayon, ito naman, ibabarena na lang niya dun sa loob.
Ayan. Diyan namin ilalagay. Kasi dapat nung una dito sa taas ng TV. Kaso lang, masyadong mataas. Halimbawa, pupunasan namin. Mahirap. Kaya dyan na lang ilalagay. Ito yung TV namin. Ito yung unang talagang nakalagay doon eh. Sa may ilalim ng poon. Ayan. Mga gamit. Dito yung printer. Diyan yung mga papel. Tapos minove na lang namin. Iibay na lang namin ng pwesto. Kaya dito na lang yung poon para maalis na siya dito. Ayan na. Lilipat natin. Oh, natatabunan kasi si Padre Pio andyan sa loob. Kaya iyang mga poon na yan, ililipat po natin dito. Ayan, at ginagawa ni Jowa yan. Yan. Ayan, hawak-hawak ko to para hindi malaglag. Tapos naglalapis siya dyan. Oh, yan. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, oh. May apat dyan na nakatusok. Oh, ayan, oh. Kuglue stickin na lang natin para hindi matusok. O, ayan, sinukat pa niya ng gamit ang metro para pantay. Eh, mamaya yung pader namin yung hindi pantay eh. Yan, minimetro niya para daw swak na swak. Magpapalit daw muna siya ng bala, yan, para matalim-talim. No? Yan, pinapaikot-ikot niya niyan. Tapos lalagyan niya yan. Nauubos ba yung bala? Pumupuro lang. Yan. Nung nakaraan po, ang ginawa niyan dito sa amin ay yung lababo. <laughs> Hindi ko lang na video kasi parehas kami nagagawa. Yan. Magbubutas ka na? Ay na, magbubutas na siya. Kaya-kaya? Ayan, nakatapos na tayo na maglagay, ay makapagbutas. Kaya nilalagyan na niya ngayon ng tox para kumapit, no?
Baka ayaw bumaon.
Bakit? O, ayan, ayaw daw pong bumaon. Bakit kaya?
Hindi, nabasa ko.
Ay, nasira.
Wala kayo ibang ano?
Nasira yung isa.
Eh, patuntin.
Baka masikip. Ayan, nabuo na natin yung apat. Nalagay na natin yung tox. Ngayon naman yung tornilyo na ilalagay. Ayan, nalagay na yung tox. Talagang hindi natin inalis yung tag ng bracket, o, diba? Lalagay na nga natin ngayon dyan. Ayan, nilagyan namin ng plastic yung isa. Ayan, sorry love. Eh, taas mo nga ulit. Mabigat eh.
Ayan, matatapos na tayo. Hinihigpitan na lang niya. Okay na? Yan. Ito na lang gagawin ko dyan, oh. Kasi baka masugatan. Ayan. Tapos lalagay na natin dyan yung poon. Ayan. Ayan, ngayon, nalinis ko na yung mga poon natin. Ilalagay na natin ngayon dito yung ating mga poon. Ayan. Pa. Ay, laglag. May kamay ni Jesus. Meron tayong Nazareno, si Padre Pio. Tapos, ito. Ayan. Sa ngayon, iyan muna yung nakalagay. At least, wala na sila dito. Hindi na sila nakatago. Yan. Dadagdagan natin yan kasi meron pa dun sa loob. Sasama natin dyan kasi maluwang pa naman yung space. So, ayan. Diba? Ang ganda-ganda niya. Salamat sa panonood. Don't forget to subscribe. Thank you. Ay nga pala, tignan nyo nga pala guys. Diba sabi ko, ito lang yung nandyan. Nung inilagay namin yung talagang nakalagay dyan kanina, kasya pa pala, ayan oh. Ayan. Hindi pa siya naaayos kasi may mga tinapay dyan pinagpatungan ko. Pero ito kasi yung talaga nakalagay dyan sa ilalim ng poon. Akala ko hindi na magkakasya. Ayan, at yung mga gamit na mga papel. Nung una nandito yung printer, pero inalis ko muna, iniba ko siya, nilagay ko siya sa ibang lagayan. Pero tignan nyo oh, swak na swak yung gawa ni Jowa oh. Diba? Ayan, shout out kay Jowa. Thank you.